Mil honor niya, mil honor ni Ugisa. 1-1. Mil honor na, mil honor. Mil honor na Ugisa, mil honor. Pila ni boss? Pila sa ni boss?
1,300 kay nga
1,300 sa niya, 1,300. 1-3. Kuha niya. 9 months pa niya, 9 months. 1,300 ra, 1,300. Pila ni balaw ni mo, boss?
4 ra. Bali pa na.
1-4 niya, 1-4. Bali pa niya, 1,400. Pila ni kabuan, boss?
11 months.
11 months pa niya. Tay, bloodline na ni boss. Nay, bloodline, boss.
Kuwara pa ni. Hans Gilmore.
Gilmore Hats niya. Nga balaw. Tay, pabjiwa tataya. Pila po diray? Pila, pila. 1.5 niya, 1.5. Saan ni balibua, tay? Saan ni balibua?
Pukon.
Uyo, balibua sa. 1.5 na, 1.5. Mga pila ni kabuan, tay?
Katuway ko pito ka buwan.
17 months niya, 17 months pa ni. Salamat tayo. Pila rin balaw ni mo, boss?
Pilono.
1-1 ra niya. Mga pila ni kabuan?
9 months.
9 months pa niya, balaw. Bloodline na ni boss, ay bloodline na ni? Bloodline?
Kuha ni siya. Kaniniag. Kuha ni siya sa blue piece sa klase.
Blue piece niya, ang klase. 1-1 re, 1-1. 1-1 re, 1-1. Salamat tayo.
Stone dol.
Pila sa ni boss?
Kalibo dol.
Kalibo ra mga pila ni kabuan?
Kapo dol.
10 months pa niya. 1K ra ni, 1K. Bloodline na ni boss. Ay blood.
Boston, Boston.
Busto ni siya. Ay busto na. 1,001 re, 1,001. Salamat boss ah. 1K niya, oh, kalibo ni puwaha. Oh. Kalibo ni mga 9 months pa ni, 9 months. 1K ra ni, 1K. 1K ra na, 1K. Pila baligya ni boss?
Ismail Bale.
2,000 bali ani. Kuwa. Buwang, pila ni kabuan, boss?
Siya.
9 months niya, 2K ra ni, 2,000. Unsay bloodline ni boss? Bloodline na, bloodline.
Ah, wala balay wala ni.
Ah, sweater ra, sweater. 2K ra, 2K. Salamat boss ah. Pila baligya ni boss?
Dos.
1,200 na niya. Lambuhon sa lambuhon. 1,200 na, 1,200. Mga pila ni kabuan?
9 months.
9 months niya, 1 tour. Say bloodline ani?
Milsim.
Milsim niya, kaliwat ni Milsim ni Manuka. Lambuhon. Salamat boss ah. Pila ni imong balaw, boss? Ha? Excalibur ni balawa. Excalibur. 1K ra ni. Pila ni kabuan, boss?
12 pila, boss? 8 months pa niya, 1K niya, 1K. Salamat, boss ah.
Yung alin na?
Pila sa din labuhunan mo, boss?
Oh, sa kalibog.
1K niya, 1K. Mga pila ni ka tuig, boss?
10 months. 11 months?
11 months pa niya. Gwapo kay ni pagka lambuhon. Salamat, boss ah. Pila pa rin tay puha tay?
1 to
1,200 ra niya, 1,200. Mga pila ni kabuan tay?
10 months.
10 months pa niya, 1,200 ra. Salamat ay ha. Pila baligya ni boss? 1.5 ra, 1.5. Gwapo kayo. Talisayon, sinaw kayo, 1.5 ra.
So,
Ya, pila ni ka tuig?
Shutso kuha.
18 months pa na, 18 months. 1.5 ra, 1.5. Salamat basta. 1K ra niya, banugon daw sa kalibo ra.
Basta ah.
1K.
Awa sa nang usar.
1K ra niya, 1K. Sa kalibo ra, sa kalibo. 9 months pa na, 9 months.
Baba. Wala ka.
1K. 1K ra, 1K.
Vlogger hindi ka lagi.
Mga pila baligya ni boss?
1.5.
1.5 na, 1.5. Pila ni katuig, boss?
34 ka buwan.
Mga kuan ni siya, 2 years kapin siya, 2 years kapin. Salamat boss ah.
Eh.
2,000 niya, 2,000 niya. Buwaha. 2,000. Mga 17 months ni manok ka. 2,000 na, 2,000. 2K ra, 2K. Pila baligya ni boss?
Dos na biligay.
2,000 niya, 2,000. 2,000. Mga pila na kabuan tay?
Iya na eh.
9 months sa 2K ra, 2K. 2,000 ra, 2,000. 2K ra, 2K ra siya, 2K. Pila po rin boss? Puwaha boss.
Dos ra.
2K ra niya. Nindot niya, nindot. Gwapo kay jud mga manok.
Sweater, pure sweater.
Bloodline eh, pure sweater niya.
Eh, so na taas.
Gwapo kayo.
Tagiya, gwapo.
Nindot jud. Mo na takiya basta basin ganahan mo ni may taal ninyo.
Eh, so taas. May tari to kangaw.
Tanawal ni diri.
Di ni lisod pangitaon.
Gwapo kay ang manok.
Paniya lang Mantalongon.
Pareha mo talo, aron mo tukangaw.
Quality gyud kayo. Anihi alay sa Mantalongon may taal ninyo. Pure sweater boss ah.
Oh.
Pure sweater ya.
Igsuon na dol, tanawa dol.
2K ra ni 2K.
Brinahan ang kuan, pasok.
Pila ni ka buwan, boss? Mga pila ka buwan?
Mo na sir. Ah.
Tingsi gini na.
Pila pa ni kabulan dol, mga walo pa siguro ni siyam.
8, mga 9 months.
Siyam dol.
Salamat, boss ah.
900 sa 9, 900 na 900. Mapila ni katuig tay, mapila ni katuig tay. Tuig kape niya, 1 year kape ni, 900 ra. Barato ra kay taas dako gini.
Ay, gamit niya na.
900. Pila talisayon tay? 800 ra, 800. 800 la. 800. Tuig kape niya, tuig kape. 800 ra.
Sabong ko na.
Eskalibo la sa na eskalibo. Kuha 1K. Eskalibo la sa na eskalibo. 1K ra, 1K. Mapila ni kabuan dol? Ha?
6 months pa na ka.
6 months pa niya, 1K ra, 1K. 6 months, 1K ra, 1K. Pila rin tay, biyugo na tay.
Unlas, yang yang city ya.
9 rela sa ni Puwaha, 900.
Apa na tulon na ko tuig.
3 years na, 3 years. 3 years na ni kato, 3 years na
Tarong kay ay pwede na itari.
900 sa 900 sa 9.
Ali, oh.
3 years na.
Ay lang bay.
Pila ning lambuho nimo, boss?
Ito mga puspos. Nami ni hangyo.
Mahangyo pa ni guys.
Pila, boss, pila lagi?
2,000 ni pero mahangyo.
2,000 ba niya pero mahangyo pa ni. Mga pila ni katuig?
Wa pa ito mga 11 ka buwan.
Oh, na.
11 ka buwan.
11, 11 months ah. Salamat boss ah.
Mga 11 ka buwan.
2K ra, 11 months. 11 months. 2K ra, 2K. Pila ni boss?
800 lang bali.
800 ra, 800. Mga pila ni kabuan?
Mga 8.
8 months. Mao sa da, pila edad, mao sa presyo, 800.
Oh.
800. Pila baligya ni tay? Pila baligya? 700 na niya tubaon rin tay sa. 700 ra, 700. Mga pila ni kabuan tay? 8 months na, 8 months, 700 ra. Salamat basta. Pila por tabas nimo tay? Mga pila tay?
Size rin.
600 na, 600.
Gamay man.
Oh, 600 ra. Mga pila ni kabuan tay?
Mga 8.
8 months niya, 8 months, 600 ra. Barato ra gyud ni manok Mantalongon ha.
Barato ra.
Mga quality kayo, 600 ra. Salamat sa. Mill City re puwaha, Mill City. Mill City re kan tatay, Mill City. Mapila ni katuig tay? 2 years na, 17 ra. 17. Taas dako niya. Mill City ra. 2 years kape na with Mill City. Pila po rin, boss? 1,300 ra niya, 1,300 buwa. Mapila ni kabuan, boss?
1 year na, 1 year. Mil tres ra, taas dako niya. Mil tres. Salamat basta. Pila pa rin balaw nimo tay?
Oh, ana, kalibo ra ni.
Kalibo na, kalibo. 1K. Pila ni katuig tay?
Siyam katuig na ni.
<laughs> 9 months, 9 months. 1K ra, 1K. Salamat basta.
Ano kadungog ba palit?
Mil tres niya lambuho na, mil tres. Oh. Mapila ni katuig, boss? 12 months na, 1 year ni, 1 year. Mil tres ra. 1-3. Taas dako ni, gwapo ni Globos. Mil tres ra, mil tres. Pila po rin, boss?
1-3, 1-3.
Mil tres ni, mil tres. Gwapo kay sino ay balibo ah. Mil tres ra, mil tres. Pansa ni kabuan mga 9 months ni. Mil tres ra, mil tres. 1-3. Salamat basta.